Chard Mechanic Freelancer.
Tayo dito, ito yon, yung sibuyas dahon. No? Eh, hiniwalay natin yung dahon at saka yung ulo niya. Yun ang ating ginagawang bombay na. Saka yung ahos, ito yung black beans, liver spread. Lutuin natin guys ay magluto tayo ng paklay. Paklay tayo ngayon. Okay. Pinapalambot-lambot ko pa yung ano, yung mga kinihad-kihad natin yan na mga kuan guys, lamang loob. Yan. Ating pang pinalambot para madali lang lutuin. Kung malambot na bago natin igigisa sa mantika, no? Yung kuan, mga lamas, saka natin siya ilulunod. Habang siya ay naghihintay na makaluto ako, pinapagpatuloy niya yung ano, paglalaban niya guys. Ito yung mga gawain natin ngayon ng araw ng kuan, busy talaga yung kuan, kanya-kanya kami sa aming mga kuan, alituntunin. Si Japit naman ay nagawa. Siya na lang ang nag-assemble ng ano, yung simulan ko kahapon. Right guys, maraming salamat. Magandang umaga po. Patuloy natin yung ano, yung video na ito hanggang sa pagkain namin mamaya. Mumukbang ko ito. So, bukal na guys, no? Oh, kumukulo na. Maya-maya, ihaon ko to. Ahonin ko dito para muling gigisahin natin ang ano, lamas. Okay. Galing sa ano, sa pagpakulo guys, kailangan ilagay natin sa planggana, hugasan natin muli para makuha niyo yung ano, yung mga amoy niya, yung mga malansa-lansang amoy. At yan na, pagkatapos niyan, lutuin na natin para maayos na. Okay, ready na guys. Oh, yan na. So, lagay natin ang ketchup guys. Yan. Okay, gamit na. Itong black beans, mamaya lang natin ito i-sahog na. Ang ating magic karahay guys. Ilagay natin. Ito yung fresh oil na ginagamit natin guys. Okay. Pangluto lang yun ito na ano, sibuyas at saka sa bawang. Para bumango naman yung luto natin.
Shout out po sa lahat. At gandang umaga. Good morning po. So, ititira na natin yung panakot natin guys dito. Tira na natin. Unahin natin yung bawang. Ayan. Natin yung sibuyas. Okay. So, pula na yung rekado guys. Isunod natin yung ano, lansyaw, yung mga bituka at saka mga laman-laman loob nito. Okay na. Lagyan natin ng takip. Ayan. Ilagay natin yung magic sugar natin dito guys. Ito yung magic sugar. Ayan. Para maging malasa to. At haluin. Ayan.
Okay. Sunod natin yung ano, black beans. Yung maitim na buto. Yan.
Dari sulit gapon ba?
Hmm?
Dari sulit gapon.
Sulit ba? Oh, diri ka pang diri sukuan. Diri po dito. Okay. Tawag natin ang ano guys. Black beans. Halo natin. So dali na ito maglambot guys kasi pinalambot na natin ito. So, lagyan ng takip. So maglagay tayo ng Ajinomoto guys, mga kachard, no? Yan. So kita parang sandali. So sabawan na natin guys para di na siya magdukot, no? Okay. Oops, tama lang ulit. Okay. Yan. Yan pa. So dagdagan natin ng konti yung para manunuot yung ano, yung timpla niya dito sa laman. Ay, add pa natin dyan guys. Add natin ng, lagyan natin ng konting cornstarch tsaka yung liver spread, no, para maglapot yung sabaw niya. So guys, ihalo na natin yung liver spread. Yung liver spread guys.
Lagyan natin ng sarsa guys. Ito yung sarsa, no? Yung start. Yan. Para maglapot to guys. Yan ang takip. Okay. So kung yung makita guys, kunin yung takip, ilagay na natin yung dahon ng sibuyas. Okay. Yan, simple lang itong luto to guys. Walang marami rekado to. Simple lang. Ito yung kaganapan sa kusina ni Chard. Maraming salamat po sa mga manonood sa video ito. Tikman ko na guys ha, yung luto natin. Ito rin yung luto natin. Wow. Sarap.